Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nanindigan ng Philippine National Police o P N P na lehitimo ang operasyon laban sa inarestong mga suspek sa nawawalang sabungero. Sa gitna ito ng pag-alma ng mga kaanak ng anim na dinakip sa isang bahay sa Parañaque City. Kabilang sa dinakip sina Julie Patidongan, Carlo Zabala, Virgilio Bayog, Roberto Matillano Junior, Johnry Consolacion at Gleer Codilla. Kaugnay nito, sinabi ni P N P Chief General Benjamin Acorda Junior na nagpahayag ng kahandaan ng mga sospek na ilahad ang lahat ng nalalaman sa naturang kaso. Sa pagkakaaresto ng anim, nakasentro ngayon ang atensyon ng P N P sa pagtukoy kung sino ang nasa likod ng pagkawala ng mga sabungero. Tiniyak ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P na walang cover-up sa investigasyon sa kaso ng sinibak na pari sa Borongan, Eastern Samar. Galing mismo kay Pope Francis ang kautusan ng pagdismiss kay Pio Cultura Aclon ng Diocese ng Borongan dahil sa alegasyon ng sexual abuse. Inilabas din ng Diocese of Borongan ang Informationis Causa kaugnay ng dismissal kay Aclon na binasa sa lahat ng simbahan sa buong bansa. Inihayag pa ng C B C P na bumuo na sila ng isang lupon upang protektahan ang mga menor de edad na naging biktima ng pari. Mariin ang paninindigan ni Pope Francis laban sa pang-aabuso sa mga kabataan at inatasan din nito ang lahat ng simbahan na magpatupad ng zero tolerance sa mga baluktot na gawain na kinasasangkutan ng mga pari. Umakyat na sa higit eleven thousand ang bilang ng nasawi habang mahigit sa sampung libo pa ang nawawala sa malawakang pagbaha sa syudad ng Derna sa Libya. Itong inihayag ng U N Office for the Coordination of Humanitarian Affairs kasunod ng pananalasa ng Bagyong Daniel sa hilagang silangan ng bansa. Ayon pa sa naturang tanggapan, aabot ng forty thousand ang nawala ng tahanan nang masira ang dams na naging sanhi ng malawakang pagbaha. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.